No retreat, no surrender, ma'am.
Napayakap na lang sa kanyang manugang ang 64 anyos na si Lola Natividad mula Urdaneta, Pangasinan. Matapos ang 3 araw na pagsusulit, natapos niya rin ito sa pagtatapos ng bar exams kahapon September 14. Anya, ito na ang kanyang ikatlong beses na kumuha ng bar.
Noong mga last years na nag-uumpisa na ang kwan dito, hindi ako makapag-take kasi nagkasakit na yung asawa ko. Then, finally, succumb to death noong January lang.
Kaya naman hindi na niya pinalagpas ang pagkakataong ito para abutin ang kanyang pangarap.
Talagang fight to the last. <laughs> Hirap talaga nung breaking shell talaga. Kasi ano, hindi na katulad ng ordinary noong mga previous na nag-take ako ng bar. I want just to parang fulfillment na lang ng dreams. Kasi retired ako as court employee. Hindi na rin ako makakapasok sa kahit na anong branch ng government para makatulong sa mga nangangailangan.
Isa lamang si Lola Natividad sa higit 1,300 mga bar examinees sa Baguio City ngayong taon. Kahapon September 14, isinagawa ang tradisyonal na salubong sa lahat ng bar examinees matapos ang 3 araw nilang bar exam. Bawat paaralan may iba't ibang pakulo. Kung ang iba sinalubong ang mga examinees ng mga bulaklak at hiyawan, meron ding sinalubong ng mga medalya.
All throughout, ang support ng whole ISU community is very supportive sila. So, we're here na i-cheer ang aming mga barristers to get their final dot.
Sobrang saya po.
Hindi na rin naiwasan pang maiyak ng mga examinees matapos nilang makita ang kanilang mga pamilya na sumalubong sa kanila.
We go back to our core, we go back to the main reason kung bakit namin ginagawa to, bakit namin gustong maging lawyers. Ay yun is to serve, basically to serve those people who are in need.
Thank God po, nakatapos na po kami sa 3 days na bar exam. Sobra po namin ito pinaghandaan.
Di ko ma-explain eh. <laughs> Overwhelming, pero pinakamahirap tong last.
Medyo natataon lang po na yung mga lumalabas na ano, and nabasa naman natin.
September 7 nang mag-umpisa ang bar exam at noong September 10 ang ikalawang araw ng pagsusulit. Kahapon naman, September 14, ang ikatlo at huling araw ng pagsusulit. Ayon sa Korte Suprema, ito na raw ang pinakamataas na bilang ng mga kukuha ng bar sa kasaysayan kung saan pumalo ito sa 11,437. Nakatakdang ilabas ng Korte Suprema ang pangalan ng mga pumasa sa darating na Enero ng 2026.
Angel Arquero, RNG News.